Gani. Ayun, guys, oh. Ang kuan, guys, ulan din sa Bayugan, guys. Hindi ako sa taas. Kung akong ugangan, guys, ito nagpilapil sa basakan. Tapos siya nagpilapil, oh. Tabang ko, guys, galing ang problema, sakit kay akong tiil. Grabe gid kang ngulngul. Ako ang tatabangan. Kung saan ako pagtabang karon ngulngul kay akong kwan tiil. Di ko katabang. Ako ang tantabangan ba. No, ulan ba, guys, oh. Ulan siya. May mga langgam siya. Kahit kay guys, oh, now, mga langgam, oh. Pino nga langgam. Dito. Wait, wait, wait. Muna sa Bayugan, guys, sa ila ni Isil basakan nila, oh. Ano ilang punla, oh. Ready to para tanom na. Muna ilang punla. Oh. Pangugangan, oh. Pati kakugihan. Ang problema, di ko katabang <laughs> sakit kong tiil. Yun lang, guys, bye-bye sa inyong tanan. Amping.